Ngayon, dumako naman po tayo sa isa pang tiyak na sitwasyong pangkomunikasyon. Uumpisahan muna natin ulit sa isang katanungan. Alam kong lahat sa atin o halos sa inyo ay nakaranas na pong mag-reporting o lahat nga ay nakaranas na po. Okay, kasi nga sa inyong course, mostly naagyo reportings para mahasa kayo bilang mga guro sa hinaharap. Ngayon, ano ang kasanayang natutunan mo kapag nag-uulat sa klase? Again, ano ang kasanayang natutunan mo kapag nag-uulat sa klase o ano ba ang skills na na-learn mo mula sa pagre-report mo sa klase? Okay, maaring isa sa mga skills na iyong natutunan o kasanayang natutunan mo ay sa iyong pag-oorganisa ng mga ideya, di ba? Dahil ikaw po ang maglalahad ng isang paksa, nahahasa ang iyong pag-oorganisa ng mga ideya mula sa iyong pagtatala o pagbubuod sa paksa at mula sa iyong pag-oorganisa sa iyong isipan bago mo po ito ilahad. So, nai-improve rin po dito ang ating communicative skills o kakayahang komunikatibo at aside from that, na natutunan po rin natin ang kasanayang ang ating nabubus ang ating self-esteem, no? Kapag nag-uulat sa klase na hindi na tayo mahihiya sa harap ng mga maraming tao. So yan po ang mga maaaring mga kasanayang natutunan natin sa pag-uulat. Ngayon, tatalakayin natin ang pasalitang pag-uulat. Ito po ay pagpapahayag ng isang paksa sa harap ng maraming tao o panauhin. Okay, dito po nagsasagawa ka ng ulat sa harap ng klase kapag may naiatas sa atin na isang paksa. Tandaan po natin na ang pasalitang pag-uulat hindi lamang po nangyayari sa loob ng klase but nangyayari rin po sa iba't ibang sitwasyon. Pero ang pinaka-best example in ani is ang nangyayari sa loob ng klase, sa konteksto sa paaralan. So halimbawa, noong sekundarya, di ba, usually nag-reporting kita sa subject na Filipino, especially pag time na sa panitikan, halimbawa sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Okay, inatasan kang mag-report sa Kabanata 4. So, kailangan mo pag-aralan at iulat ito sa harap ng klase. So, nagbibigay rin tayo ng pasalitang pag-uulat sa mga ginawa nating proyekto o mga librong binasa. So, halimbawa, gipahimo mo project sa inyong teacher na poster making. So, kailangan nyo po itong ilahad sa klase upang maunawaan nila ano ba ang konsepto o nais ipahiwatig ng binuo mong poster. At nagbibigay rin tayo ng pag-uulat sa tuwing may libro tayong binabasa. Kasi kadalasan nga nagkakaroon tayo ng mga book review, di ba?
So, sinusuri natin ang mga panitikan o literature. After that, isi-share natin ito sa klase or iuulat natin ito sa klase upang may makuha rin po silang inputs mula sa iyong naunawaan. At napakahalaga sa pag-uulat ang mabisang pagsasalita. Again, napakahalaga sa pag-uulat ang mabisang pagsasalita. So, katulad sa subject na ito sa Phil 1, ihahasa natin o lilinangin natin ang inyong mga makrong kasanayan, especially ang pagsasalita at pakikinig. So, sa pasalitang pag-uulat, no, mahalaga po na magaling o mahusay kayong tagapagsalita dahil kayo po ang maglalahad ng mga kaalaman o impormasyon. So, hindi lamang mahusay sa pagsasalita, isa rin po sa katambal ng pagsasalita is ang komprehensyon. Pag naunawaan mo ng mabuti at lubos ang iyong binasa, madali mo na lamang itong ilalahad sa klase kung saan ang iyong mga kamag-aral ay madali itong mauunawaan. So, part rin po ang pag-iisip sa pagsasalita. Ngayon, may gabay po sa pasalitang pag-uulat. Una, paggamit ng simple ngunit naaayong mga salita. So, kadalasan natin mga speaker or tagapagsalita na mga ma-encounter or maging kaklase ninyo na gapa-impress, no? Kanang maggamit yung mga lalom na words kay ipakita yun niya wide iyang vocabulary. Pero hindi po dapat iyon, no? Dapat isaalang-alang po natin kung sino ang ating mga tagapakinig o tagapanood, no? So, kung alam mong hindi gaanong mauunawaan nila ang mga complex na salitang iyong ginagamit, hindi mo na lang dapat ito gamitin. So, ang gamitin mo ay mga naaayong salita at mga simpleng salita o mga termino na madaling maunawaan. Okay, halimbawa na lamang is, kung ang iyong mga kaklase halos dito ay nagsasalita sa wikang vernacular, maaari ka pong gumamit ng wikang vernacular para mas mapalawak mo ang iyong ideya. Kaya nga sa klaseng ito, ginaalaw ko kayo sa tuwing may recitation, inaalaw ko kayo na gumamit ng Taglish, maaring Bisaya. Kasi nga dapat hindi natin ilimit, no, ang mga estudyante sa paglalahad ng ideya. Kasi kadalasan pag halimbawa, wikang Tagalog lamang ang gagamitin sa loob ng klase, naay iba na dili na lang mag-recite. Naunta sila ideya but dili na lang nila ma-recite kay tungod dili sila kabalo sa wika. Isa rin po sa mga example dito sa number 1 is sa tuwing nag-uulat tayo ng panitikan o literature, naa gyud tay mga ma-encounter sa stories, no, na laglom na words, no, or mga deep og meaning na mga words. So isa sa mga paraan upang mas mapadali natin ang ating pag-uulat, no, at maunawaan rin po ng mabuti ng iyong kamag-aral is magkakaroon ka ng pag-aalis ng sagabal.
O tinatawag nating talasalitaan o vocabulary bago ka dumako o bago mo talakayin o iulat ang kwento mismo. So sa pag-aalis ng sagabal o talasalitaan, doon mo na po i-reveal ang mga kahulugan ng bawat salita, kung saan pag iuulat mo na ang kwento, madali na lang nila maunawaan ano ba ang mensaheng ipaabot ng pangungusap na iyon, di ba? O ng talatang iyon, ano ba ang ideya na nais ipaabot nito. So, yan po ang paggamit ng simple ngunit naaayong mga salita. So, additional input po sa number 1, pag sinasabi nating naayong mga salita, halimbawa sa loob ng klase, nag-uulat ka sa loob ng klase, meron po ang mga guro mo, dapat ang mga salitang ginagamit mo ay formal na salita o mga salitang pang-akademiko, diba? Kasi nga, hindi tayo maaring gumamit ng mga jologs na salita o mga balbal na salita o bulgar na salita. Iaayon rin po natin kung sino po ang ating kausap. Isa po yan sa dapat nating tandaan sa pakikipagkomunikasyon. Ikalawa na gabay sa pasalitang pag-ulat ay pagkontrol sa emosyon. Again, pagkontrol sa emosyon. Okay, hindi po maiiwasan na manerbiyos ka o makaranas ka ng stage fright. Lalong-lalo na kung hindi ka sanay, no, na magulat sa harap ng maraming tao. So, dili maiwasan, mangurog yun ang kamot, mamugnaw, no, magsingot. So, kailangan po nating i-control ang emosyon natin, no? At kailangan talaga ang paghahanda. Masking nag-prepare gyud ka, dili gyud maiwasan na maka-feel gihapon kulba. So, isa rin po sa dapat yung gawin is i-manage nimo imong emotions. Aside from that, sa pagmamanage ng emosyon o pagkontrol ng emosyon, ay ang pasensya. Kasi tandaan natin, hindi lahat ng ating mga kaklase o in the future, hindi lahat ng ating mga mag-aaral ay mga fast learners. Kasi nga, may iba doon ay mga di gaano fast learner, no? Dili kaayo dali makas-understand. So, mag-pacing po ka. Ibatay nyo rin po sa pacing ng iba. So, doon mo po ma-assess kung naunawaan ba nila or wala. So, dapat mas stretch gyud imong patience kasi nga, may iba't iba po tayong learning styles, no? Kaya ikaw bilang guro o bilang taga pagsalita or taga-ulat, kailangan kang magkaroon ng iba't ibang estratehiya. Okay, yan po ang pagkontrol sa emosyon. Ikatlo naman ay pagiging epektibong tagapakinig. Again, pagiging epektibong tagapakinig. Tandaan natin, para maging epektibo kang tagapagsalita, dapat ka munang maging epektibong tagapakinig. Kasi nga, not all the time, ikaw po ang mag-relay, ikaw po ang nagbibigay ng input. Kaya, kailangan mo rin pong makinig, no, sa mga ideya nila Kasi nga, sa loob ng klase, lalong-lalo na ngayon sa modernong pagtuturo, no, dili naman ta traditional way na ang teacher lang gyud ang naay authority na maghatag or mag input sa mga kaalaman mula sa libro, no? Karon kay exchange naman gud. So, naa na tay pagpapalitan ng ideya sa pagitan ng guro at ng mga mag-aaral, kung saan ang mga mag-aaral ay natututo sa guro at ang guro rin po ay natututo sa mag-aaral, kung saan nagkakaroon ng meaningful learning. So, dapat ihasa rin po natin ang ating pakikinig upang maging epektibo tayong tagapagsalita. At ikaapat na gabay sa pasalitang pag-ulat ay pagtiyak sa pangunawa ng tagapakinig. Again, pagtiyak sa pangunawa ng tagapakinig. E konekta natin ito sa nakaraan nating paksa na pagtatanong-tanong. So, sa pagtiyak sa pangunawa ng tagapakinig, isa sa mga mabilisang ginagamit nating form of assessment is pagtatanong-tanong. Sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga mag-aaral, madali nating malalaman kung ano ba ang kanilang ideya, kung nakatuto ba sila mula sa iyong inuulat, at ano ba ang kanilang damdamin mula sa binasa mong akda o iba pa. Okay, aside sa pagtatanong-tanong, maaari mo rin pong obserbahan ang kanilang mga facial expression, no? Sa pamamagitan nito, matitiyak mo ang kanilang pag-unawa. Halimbawa na lamang, kung nakakunot ang kanilang noo, ibig sabihin nito ay hindi nila naunawaan. So, kailangan mong i-emphasize o ulitin. So, sa pag-ask rin po ng questions, dapat higher order thinking skills, no? At isa rin po is kanang matouch gyud ilang affective domain, no? Yan po ang pagtitiyak sa pangunawa ng tagapakinig. Ito po ang mga gabay sa pasalitang pag-uulat. Ngayon, bilang pagtatapos sa ating isang tiyak na sitwasyong pangkomunikasyon, may katanungan po ako. Sa iyong palagay, tamad ba ang guro mong palaging nagpapaulat sa klase? Again, sa iyong palagay, tamad ba ang guro mong palaging nagpapaulat sa klase? Ano sa tingin mo ang dahilan ng pag-uulat sa harap ng klase? Again, ano sa tingin mo ang dahilan ng pag-uulat sa harap ng klase? So, maaari niyo pong sagutan. Okay. Kung babalikan ko ang aking karanasan nung nasa kolehiyo pa lamang ako, naa gyud tay ma-encounter ng mga teachers or instructors na sige jud pa reporting. So kadalasan sinasabi nating tamad sila, no? So masasabi nating tamad ang gurong palaging nagpapaulat kung hindi po siya nagbibigay ng mga inputs. Kasi nga sa reporting, kahit na napag-aralan ito ng iyong mga mag-aaral, no, kailangan pa rin po magbigay ka ng mga karagdagang impormasyon kasi hindi lahat ng mga sinasabi ng iyong mag-aaral ay tama. So, pag naay mali, dapat i-correct nimo, magdugang kag mga information. So, masasabi lang nating tamad ang guro na parating nagpapareporting kung hindi po sila nagbibigay ng impormasyon o karagdagang inputs. At ano sa tingin mo ang dahilan ng pag-uulat sa harap ng klase? Isa sa pinakalayunin bakit nagkakaroon ng reporting sa loob ng klase, lalong-lalo na sa inyong course na education, no? Mahalaga po ito kasi malilinang kayo, mapapractice po ang inyong skills. Kasi in the future, daghan pa kayo mog ma-encounter na mga inani na mga butang kung saan kayo po ang naglalahad tulad ng mga demonstrations. Kaya sa pamamagitan ng pag-uulat, nai-improve, na-develop ang inyong communicative skills, maging inyong comprehension, pagsasalita at kumpiyansa sa sarili. Yan po ang kahalagahan o dahilan ng pagkakaroon ng pag-uulat sa harap ng klase. Naway may natutunan po kayo sa araw na ito at maraming salamat.